Yun guys. Uh, good day sa inyo lahat. So nandito tayo ngayon, kadadating lang natin. So may nag-sponsor sa atin. Salamat sa sponsor ng Vivo. Ayan, Vivo. Gandang cellphone. Vivo Vivo smartphone. Ayan. Ayan. Salamat sa sponsor ng Vivo smartphone. V I P card. So etong V ano Vivo V sixty card. Ano ba tawag sa card na to? Vivo Care Plus. Ayan, ito. Vivo V sixty. So, i-review natin to. Uh, maganda kasi yung lens nito eh. So, pwedeng pamalit natin sa GoPro kaya Insta three sixty natin. Maganda yung uh, base sa review nito. Maganda yung tawag dito. <clears throat> Mag-unbox tayo. Maganda yung O I S nito at saka E I S. O I S yung Optical Image Stabilizer at saka yung uh, Electronic Image Stabilizer. So para siyang GoPro. Uh, titingnan natin, i-road test natin mamaya, aalis tayo. Titingnan natin yung stabilization niya. Para pag nakalimutan natin yung uh, tawag dito, yung camera natin na yan, yung Insta three sixty, pwede natin pamalit to. So susubukan natin kung gaano katindi yung stabilization nito. So mag-unbox muna tayo. Salamat ulit sa sponsor ng Vivo. Vivo. Ayan. So wala tayong lamesa rito. U- uupo na lang tayo dito, no? Ah, wala tayong paglalatagan eh. Okay, pwede na yan. Sige, ano muna natin. I-unbox natin tong Vivo. Salamat sa Vivo V sixty. So ayun mga kalipad, no? Umupo muna tayo rito kasi wala tayong platform eh, lamesa na pwede paglagyan eh. Sa pag-unbox natin ng Vivo, ng V sixty. Ito V sixty. So, di naman tayo sanay mag-unbox eh. Pero subukan natin. Dali lang naman eh. So, ito yung Vivo V sixty. Ito yung premium na premium yung lalagay niya. So, ang ganda, no? Ayan. Ito yung pamalit natin sa ano. Kung halimbawa makalimutan natin yung Insta o yung GoPro natin, tingnan natin yung stabilization nito kahit nakamotor ka o moving ka, hindi siya magalaw. So, itetest natin mamaya. Pupunta tayo ng So ayun mga kalipad, nandito umupo tayo muna. Wala tayong platform kasi. So ito, i-unbox natin tong V sixty na to. Tong smartphone ng Vivo V sixty. Ito sana maganda oh, pink oh. Itong ganitong Vivo, yung kulay pink oh. Pero ano eh, tingnan ito, unbox natin eh. Ang kulay nito gray. So eh, pinili natin to kasi yung sa lens nito, yung Zeiss na lens, yung pang uh, magagandang camera talaga, pang uh, pangkuha talaga sa mga ano, yung mga para mga mo, sa mga moto vlog. Tsaka maganda yung stabilization nito, yung O I S niya saka E I S. O I S yung optical image stabilizer, saka yung E I S niya yung electronic image stabilizer. So titingnan natin kung hindi gaano magalaw para pag naiwan natin yung yung camera natin na yan, o Go, uh, Insta three sixty tsaka yung GoPro. Ito na ang gagamitin natin. So, etong Vivo, unbox natin. Ito, may mga card. Oh. May mga card. Ito, V I P. Ayan. Ayan, Vivo. Ito, maganda. Sabi rito, yung tempered, papa-tempered ka, papapalit ka na every nineteen and twenty. Within one year, uh, monthly, pwede ka magpalit ng tempered glass. Yun yung ito, ito yung benefits nito. Papalit ka dun sa mismong ano nila, every nineteen and twenty of the month. Pwede kang magpapalit every monthly. Ito yung benefits nun. So, ito yung, ang ganda ng ano niya, lagayan. Buksan na nga natin. Yun, Vivo. Yan. Okay, ito na. Yan. Ito yung lagayan niya. Ito. Vivo V sixty. Ayan. So, parang ano siya eh, curve, curve siya. Manipis na manipis siya eh. Ganda sana yung kulay pink na ito eh. So, yun mga kalipad, ito nakuha natin eh. Kasi medyo parang pambabae kasi yung pink. Ito yung ano niya, uh, manual niya. Ayan, English, Vietnamese. Ayan, ayan. So, ang ganda, premium na premium. Ganda ng ano niya. So, yung image stabilizer na ito, optical saka yung electronic niya, susubukan natin mamaya. So, ito may mga kasama. Yung charger niya, ninety-five watts yung charger niya. Tapos, ang ano nito, six thousand milliampere, ah, six thousand five hundred milliampere. So, pang malupitan, pang matagalan to, sixty-five thousand, ah, six thousand five hundred milliampere. six thousand five hundred milliampere yung capacity nito. Yung charger niya, ninety watts. ninety watts yung charger niya. So malakas na quick charging to. Ayan, itong kagandahan niya. May cards siya. May mga freebies nga rin siya rito eh. Ito. Itong, ito tayo pa masira. Ito dito na. Itong, ano to? Portable wireless speaker ito. Subukan pa natin to kung ano. Uh, quality rin. Blast portable wire, wireless speaker. Great music anywhere, anytime. <clears throat> Ayan. So, tapos may meron pang ano to eh. Itong ano eh, twenty watts na ano, power, twenty watts na power bank. Itong mga previous na ito. So, okay na okay na. So, subukan na natin. Ganda. Yun, yung camera, panalo. Panalo yung camera, mga kalipad. So, yung telephoto niya, hundred times. Kahit malayong malayo, no? Ganda, ang ganda ng ano niya. Ang susubukan na lang natin, yung actual test nito. Pupunta tayo ng palengke, pabalik. Tingnan natin yung uga at saka yung linaw, ano. Sa gabi, pero unahin muna natin yung sa araw. So, yun guys. So, yun nga, ang info nito, yung sa battery, nagustuhan ko lang, pati yung stabilizer, nagustuhan natin. At pangmatagalan, pwedeng pwede sa mga lakad, pagbablog natin, no. So, yun guys, no, paki-like and share, uh, pa-subscribe lang po, uh, para uh, mas marami pa tayong video gawin, no. So, yun lang nihiling natin, no. Nihiling ko po na uh, pa-subscribe po at saka uh, share na rin po ng video natin. So, tetest na natin tong Oppo. Pupunta tayo ng palengke, no. Thank you. Shoutout nga pala sa inyo mga taga-Amherst Laboratories, no. Mga katrabaho ko dyan, sila Marlon, Junel, ayan lahat. Uh, sino pa iba? Yung teammate ko sa volleyball. Ayan, sila Ideroso, Ronald Ideroso. Ayan. Champion tayo, champion. Next Sport Fest ulit. So, subukan na natin ito, Vivo. Okay, lakad na tayo. Mag-prepare lang tayo. Ah!
So yun mga kalipad, nandito tayo ngayon, no. So gamit na natin yung V sixty, no. Bali nakaset yung video nito sa ultra high stabilization kasi dalawa yung setting niya eh. May isang normal, which is medyo ano naman, no? Okay, okay siya, pero mas okay itong ultra high stabilization niya eh. Ayan, no, kung makikita niyo yung video natin, no. Okay, nandito tayo sa Pateros. Ayan. Okay, the weather is good. Ayan. Okay. Dito tayo sa lugar natin. Pupunta tayo ng Pasig, ano, mga kalipad, ano. Kasama natin si More T V. Shoutout nga pala dun sa isa natin kasamang ano, no. Nagbablog din si Kalaboy T V, no. Malapit natin siyang makasama ulit, no. So excited tayo dyan kay Kalaboy T V. Ito yung lugar na tinatawag na Carlos eh. Ito yan, yan. May blind card konti dyan. So medyo ingat dyan. Marami na aksidente nangyari kasi dyan eh. Yan blind card na yan eh. So guys, gamit natin ang Vivo V sixty. Okay. Inaano natin, binibreak in natin yung stabilization niya kung okay ba. Pwede ba nating ipalito sa mga action camera natin if in case na hindi natin madala o makalimutan natin. Yan, okay. Yung color niya okay naman, no? Yung kulay ng video okay. Maganda, pwede na, pwede. Ayan, anong lugar na to? Ah, ito na yung Bangbang. Ito yung San Joaquin, paakyat ng Bangbang Bridge. Pasig na to, Pasig. Ayan. Shoutout nga pala dyan sa mga taga Pasig, ano. Okay. Ayan. So, okay naman, no, yung stabilization niya, no. So, pwedeng pwede. Okay. Medyo magulo pa yung kamay ko niya, na, pero nakikita natin stabilize, no? Compare do sa mga nauna nating cellphone. So, yung price nga pala nito, medyo mahal nga, mahal nga lang, nasa thirty K pa yung presyo nito. Sa ngayon, ewan ko lang ha, pero nasa thirty K pa rin ang presyo nito. So, medyo may, medyo may kamahalan. Maganda naman kasi talaga yung telephoto niya at saka yung stabilization niya. Yung zoom niya, no, kahit nasa malayo, no, ang linaw pa rin talaga.
So, nandito na tayo sa may Sumilang, Pasig. Proceeding tayo. Okay, nandiyan pa rin si More T V, no? Dra ayan pa siya yung nagda-drive ng ating motor. Ayan. Ito na yung simbahan ng Pasig. So, nandiyan yung eskwela niyo, Colegio del Buen Consejo. Ewan ko, active pa yung school na yan, ano? Pero active pa rin eh. May pumapasok pa rin eh. Tagal na kasing private school yan. Tagal ng school yan. Elementary pa lang ako. Ayan yung Pasig Catholic Church. Yan. Nandito na yung sentro. Nandyan yung Jollibee sa kaliwa. Okay, diretso tayo. Yung diretso niya, nandyan yung munisipyo, papuntang palengke. So guys, uh, dire-diretso lang tayo. Eh, medyo tumatapat pa tayo sa sinag ng araw, no? Hmm. Ayun. Ayan. Okay. Ito yung, nandito yung Immaculada, yung high school na eskwela nila, Immaculada ba tawag doon? Immaculate, Immaculate School. May cemetery dyan guys, yung Catholic Cemetery dyan yan. Ito yung kabilang ano, sarado, sinasara niyan yung kabilang kalsada. Pag Saturday, saka Sunday, kasi may mga event dyan yung mga L G U. So ayan o. Diretso tayo dyan, medyo nasisinagan yung ano natin, against the light tayo. So ayan nga pala si More T V, no? Subscribe More T V.
Ito yung kahalagahan ng nakaregrupo eh. Oo. Pag di ka nakaregrupo, sabi niya, may ano pala, may grado.
Okay guys, umikot lang tayo. So pauwi na tayo, no? At na-test na natin. So, so far so good. So good, good naman. Okay na okay.
Walang sariwang isda.
Oo.
Medyo alanganin yung ano eh, yung galunggong. Medyo pwede na, pero ano.
Yung torsillos, kahit luma yun, masarap pa yun. Di matagal maluma yun.
Ah, gano'n?
Oo, yung galunggong.
Parang
Barangay pala to, no?
Pero mga kalipad, malapit na tayo. Nandito na ulit tayo sa Pateros, no? Pauwi na tayo. So na-break in na natin. Yan. So i-review na lang natin, panonorin na lang natin sa video. Titingnan natin kung okay, no? At Tingnan, tingin ko naman okay talaga. Ayan, dito tayo sa Pateros. Ayan, liliko tayo dito sa kaliwa. Dire-diretso lang tayo mga kalipad. Medyo nasisinagan tayo ng araw, no? Umaga kasi, tirik yung araw eh. Pero okay naman siya, no? Against the light. Ito yung seven eleven na bago sa kanan. Ayan. So dito, dediretso muna tayo. Dapat kakaliwa na tayo dyan. Diretso muna tayo rito. At uh, may mini palengke rito, no? Bili muna tayo ng uh, isda. Pritong isda. Ano yan yung dali dito sa Pateros. Makikita nyo. Yan yung mini palengke nila. Ayan. Okay rin naman dyan. Mga sariwa yung paninda. Okay guys, pa-subscribe na lang ulit. Ano? Maraming salamat.